Ayan, for today's video mga padi. Ayan mga gar, napakalakas ng ulan. Grabe, dito sa C5 Link mga lods. Inaabot tayo ng ulan mga guys. Lahat ng mga rider nasa ilalim. Hintuan sila mga lodi. Shoutout sa mga viewers natin dyan and shoutout sa mga solid supporters natin dyan. Ingat-ingat ang lahat ng mga riders gawa ng napakalakas ng ulan mga lods. Ayun oh, baha na rito guys. Kaya ingat-ingat ang lahat ng mga riders natin at lahat ng mga driver natin, ng mga guwapo. Ayan, syempre, chill driving lang tayo dito mga lodi. Ayan, shoutout sa mga OFW natin, ng mga solid supporters dyan. Ayan, ayan, ayan mga padi. And shoutout din sa mga delivery driver ng mga guwapo. Ayan. So grabe, napakalakas ng ulan mga lods. Halos si zero visibility yung dinadaanan natin. Napakalakas niyan mga lodi. Ingat, ingat, binuhos bigla yung ulan. Kaya syempre, takbong mayaman lang tayo, takbong pogi lang tayo mga guys. Ayan mga gar. Ayan, sa mga nagra-rides, ingat, ingat. Gawa ng grabe. Napakalakas ng buhos ng ulan mga lodi. Ayan oh, nakita mo naman lahat ng mga riders ay meron na silang mga kapote. Kaya ganun talaga pag once na umulan, kailangan nakahanda ka lagi sa anumang sakuna mga lods. Ayan, syempre for the vlogs tayo rito mga lodi. So shout out sa mga solid supporters natin dyan. So andito tayo ngayon sa may Merville mga lodi. Ayan, dadaan tayo ng C5 Link. So mas mabilis rito guys kasi pag doon tayo sa kabilang service road, napaka-traffic doon. Ayun oh. Diba? So chill driving lang tayo mga lodi. Ayan, grabe. Buhos na buhos talaga ang ulan mga lods. Ayun, shout out sa naka Honda Click na malupet. Diba? Kita mo naman oh. Baha na rito, part na to. Ayun oh. Medyo marami nang naiipon na tubig dyan mga gar. Oh, di ba? So pag gusto niyo magpares mga gar dito sa bandang side na yan, pwede dyan magpares dyan mga gar. Diba? So murang-mura lang yan yung parisan dyan.
Wow.
Diba? Sa lahat ng mga driver yan, sa gilid niyan maraming parisan dito. Diba? So syempre approaching na tayo, malapit na tayo sa may C5 Link. Diba? So makikita mo naman oh. Napakalakas Maraming blessings na ibibigay na naman si Lord. Ayan, kaya shout out sa mga driver ng Coca-Cola. Ayun, oh, napakagwapo ng driver ng Coca-Cola. Diba? Nag-U-turn lang dito. So, shout out sa mga employee ng Coca-Cola. Ayan, so kanan na tayo dito guys sa may C5 Link. Oh, makikita mo naman, oh. Buhos talaga mga lodi. Shout out sa mga kasabayan natin dito sa C5 Link guys. Makikita mo naman buong ano, Maynila, bumuhos talaga yung ulan mga lods. Diba? So yun lang naman. Thank you and God bless sa lahat ng mga viewers.